Sabi nga ni Adong ay napakasarap daw. Kaya mapapansin nyo mga kaibigan, tignan nyo naman, napakasarap naman talaga. Megos megos, insan, mga insan! <laughs>
Napaganda pa yung gala namin ni Adong, oh.
Isang pinagpalang gabi na naman sa atin lahat mga kaibigan. Ginagawa mo video to. At ngayong gabi nga mga kaibigan, at nadatnan nga kami ng gutom ni Adong. So ngayong gabi mga kaibigan ay aalis kami para maghanap ng kakainan.
Ano, ano niyo na?
At sa kakaikot nga namin mga kaibigan, ay natagpuan nga namin tong Doble Pares mga kaibigan, dito lamang sa kabaan ng Boni Avenue. Actually nakikita na namin talaga to sa social media. Tignan nyo naman, may computer pa. Hala! Grabe ba? At saka in fairness no, napakaluwag ng loob at napaka-aesthetic. Tama ba? <laughs> At ayun nga, na pinapa-order na kami. Ayan, inabot na sa amin yung menu. At ayan nga guys, no, abot kaya, halaga, at napakaraming pwedeng pagpilian. At syempre, pinili namin dito yung best seller. <laughs>
Dong.
Bago natin simulan mga kaibigan tong video na to, gusto ko lang sana ipakilala sa inyo tong bago kong page na Xhandrei Velasco. Dahil yung Xhandrei T V ko na page mga kaibigan is nahack nung nakaraan araw lamang. So gusto ko sanang i-share nyo to and i-follow nyo na rin ako dito sa Xhandrei Velasco mga kaibigan. Maraming maraming salamat. So tuloy na natin tong video to. Let's go! At wala pa ngang ilang minuto, eh na-serve na yung order namin. Alam nyo ba guys na lagi itong maraming tao? Talagang sinakto lang talaga namin ni Adong na konti lang yung tao dahil nga ayaw namin makipagsiksikan. Sim. Mmm. Sarap. Ang sabi nga ni Adong ay napakasarap daw. Kaya mapapansin nyo mga kaibigan, tignan nyo naman, napakasarap naman talaga at nakakagutom. Siyempre, titikman natin yan unang kagat. Unang kagat. Labi. Siyempre, gutom na tayo, kaya let's go.
Napaka-solid mo, idol.
Solid pa.
Dapat pala kayo nung binigyan mo, pagbukas mo kanin pala yung nasa loob. Tapos itlog yung nasa harap.
At syempre mga kaibigan, papakita ko sa inyo kung paano ko minimegos-megos. Insan, mga insan. <laughs> Napakasarap talaga. Megos!
Napaganda pa yung gala namin ni Adong, oh.
Pinagpapawisan ka dong ah.
Sarap, grabe. Sobrang sarap, nagpapawisan na ako.
Pinapawisan ka? Ay. Solid man eh.
Umapaw sa pares par.
Mga para. Boss, ikaw lang.
Sa mga gustong pumunta mga kaibigan, ay dito lang naman to nakalocate guys sa may bandang Boni Avenue and papunta ng Kalentong, malapit sa San Felipe Neri. Ayan, doble pares mga kaibigan. Please like this video and share nyo na rin. Let's go!